Hmm.
Oo, oo, oo. Ano sinabi ni Gary Valenciano sa suot ko?
Oh.
Ayos na ayos na to. Mukhang ambo na ako.
At ako, tingnan mo, kagalang-galang, kapitapitagan.
Ha? Ay, ang ganda. Diyan! Diyan ko nakita yung sapatos sa babae din sa suot ko.
Ako rin, ako rin.
Ha? Hoy! Hmm, baka akala ninyo eh, meron pa tayong ten kama. Six oo na lang ang pera natin, ano? Pambogchi na lang.
O di tama-tama, nagugutom na ako eh.
Oo nga eh. Ako rin.
Eh, ako rin, nagugutom na rin ako.
Chicken!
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 Sana sa susunod sa Hong Kong naman tayo mag-shopping.
Oo nga, oo nga.
Ay, nako, dapat magsumikap kayo, no? Hmm.
Ah! Oh, sorry, sorry.
Hmm.
Waiter! Ah, fried chicken.
Order, sir? Ilan po?
Tatlo.
Gawin mo ng apat!
Apat.
Apat! Ha? Ah! Eh, pero ko rin naman ibabayad niyo eh! Di ba? Isa po libo! Di ba rin ang hatian natin? Ang importante yung pera ko. Dahil pag hindi nyo na ibalik ang sampung libo, itidimanda ko kayo! Tama!
Kapag may katwiran ka, ipaglaban mo!
Hoy! Yung order namin ay asikasuhin mo. Huwag yung problema namin dito.
Hoy, hoy, hoy! Huwag mo ibahin ang usapan! Huwag niyo ibahin ang usapan! Asan sa libo ko? Asan na? Asan na?
Ah, eh, i, o, eh.
Ubus na.
Nagastos namin eh. Wala na.
Wala na? Ganun lang. Nagbenta ako ng dalawang kalabaw para lang magkaroon ng sampung libo piso. Tapos sasabihin niyo sa akin, wala na! Ganun lang! Ah, basta! Ibalik niyo sa libo ko! Dahil pag hindi niyo na ibalik ang sampung libo ko, ipapakulong ko kayo!
Ayoko!
Ayoko!
Hindi ko kaya!
Hindi ko kaya! Bata pa ako!
Hindi ko kaya!
Bata pa ako!
Pa paano namin mababayaran kung nasa loob na kami ng kulungan? Paano namin masutuloy sa sampung libo?
Oo nga! Ay!
Ganun ba?
Oo!
Paano na ako?
Kung gusto mo, edi sumama ka na lang sa amin para mabayaran namin ang sampung libo mo.
Oo, yung una namin may harbat, sa'yo namin bibigay.
Oo.
Talaga?
Oo.
Oo.
Sige na. Eh, pero paano na ang gagawin ko?
Ah, Rap! Oh, oh.
Sarap. Alam mo, kung gusto mo, umpisa mo na pagbabayad ng cheat namin dito. Nang sa ganon, baka di kami na maluwalhati.
Talaga?
Oo.
Bayad, sir.
Ha? Ah, ah, eh, eto. Ayan. Tama na ba yan? Eksakto na ba yan?
Tama na to, pati tip ko. Salamat.
Uy, akin na lang to, ha?
Puwet, akin yung puwet.
Paborito ko to. Sarap to.
Oo. Ah, hmm? Uy, alam mo, ang bait-bait mo. Hulog ka ng langit.
Mabait ka. Mabait ka.
Ang bait mo.
Mabait ka.
Pwede ba magpabalot?
Pabalot? Hmm? Eto!
Ah!
Gusto niyo?
Hindi. Joke lang lamang.
Kain! Oh, oh.
Ay! Naku, flat ang gulong ko. Ano gagawin ko? Hindi ako makakauwi. My God! Ano gagawin ko?
Flat ba mga gulong nyo?
Kung ganon, kailangan ninyo vulcanizing services.
R and E Vulcanizing Services at your service, ma'am.
Ricky Elvin, Ricky Elvin.
Sige, gawin niyo yan.
Ah.
Teka, saan ang jack?
Nasa likod.
Ang reserba.
Eh di syempre nasa likod din, no?
Kunin mo na.
Sige.
O sige, let's go. Ah, naku, eto na nga, nagmamadali na eh.
Bilisan mo.
Ano ba yan? Ang bigat ng gulong na yan. Ano nang gagawin ko ngayon?
Marunong ka ba mag-ayos ng gulong?
Eh, hindi nga eh.
Ah, gano'n. Tuturuan kita.
O, paano?
Buksan mo muna yan.
Buksan mo yan.
Ano pang bubukas ko?
Yan.
Ito. Tapos?
At pagkatapos, lagay mo yung jack sa ilalim.
Ito?
Oo.
Ano gagawin ko rito?
Oh. Sa ilalim.
Diyan, diyan.
Eh, teka. Eh, bakit akong gagawa niyan? Eh, dapat kayo gumagawa niyan. Kaya nga tinawag ko kayo, no?
Kanino bang kotse to?
Siyempre, akin, no?
Kaninong gulong yan?
Eh, di akin.
O, di dapat ikaw mag-aayos yan.
Teka, no? Kaya ako nga kayo tinawag, ano? Para kayo gumawa niyan. Tatawag na nga lang ako ng ibang katulong.
Ah! Ah, wag! Wag!
Dito lang. Ayun! Tulungan niyo nga ako!
Ah! Ah! Manganganak na yata ako!
Ay! Kawawa ka naman!
Aray ko!
Manganganak ka na! Teka!
Ako!
Sandali! Ano ba yan? Naku, manganganak ka na yata!
Ah!
Teka!
Tumawag ng albularyo!
Wag! Hindi! Wag!
Itawag natin ng pulis!
Albularyo!
Ng pulis!
Wag!
Ay, nako!
Bumbero!
Manganganak ako!
Bumbero! Hindi!
Mga okay na! Doktor!
Ambulansya!
Ah!
Ambulansya!
Ah!
O, tama, tama!
Ambulansya!
Ah!
Eh, naku!
Manganganak ako!
Eh, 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 pigilin niyo muna, misis.
Doktor!
Saan ba masakit?
Dito!
Diyan?
Sa lugar na ito!
Naku! Eh, eh, sandali na lang, kuya.
Ah! Diyos ko!
Tatawag na ho kami ng doktor.
Sakit na ng tiyan ko!
Ay, eh, sandali na lang ho.
Tulungan ninyo ako! Doktor!
Eh, uy, tulungan mo nga ako dito.
Ano ba tumawag na kayo ng ambulansya?
Ah!
Ano ba? Buhatin mo siya. Mabigat siya, no? Uy!
Ano ba kayo?
Kailangan natin ng doktor!
Kailangan dalhin natin siya sa ospital. Manganganak yata siya.
Ah!
Masakit ba?
Ah, parang ano?
Ha?
Okay na yata ako, ah.
It's, it's a
Oo.
Ano?
Okay na?
miracle! It's a miracle!
Tago!
Uy! Uy! Uy!
Wala. Yeah. Hoy! Hey! Sino yun? Sino yun? Eh, sino mga yun? Hindi ko kilala, sir.
Baby, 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 baby. Ah, ito! Nakakaloko ka na! Ito talaga! Hmm.
Sakay na kayo doon, Sebastian! Sige, sumakay na kayo! Dali!
Oh, encyclopedia, bargain, murang-mura binebenta.
Oh, twenty mil! twenty mil! Nagbibili na
Pwedeng pag-usapan, negotiable to.
Kahit na hindi marunong mag-Ingles, maintindihan ito. Ay, naku, miss.
Halika, bumili kayo. Mura lang. Ay, hoy!
Hi!
Ay, mura-mura.
Boss, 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 boss.
Binibenta encyclopedia.
Encyclopedia!
Halika.
Dito kayo. Paminsan-minsan lang ito eh.
Ilang set ba yan?
Dalawang set.
Magkano?
Lima libo lang.
At kapag dalawang set, sampung libo!
Oo, sampo.
Ito, sampung libo. Sobra yan.
Sampung libo?
Ten thousand!
Ten thousand! Ten thousand!
O sige, sakay nyo ng lahat sa kotse yan.
Oh, sige, sige.
Sa kotse yan, habang nagbibilang ako ng ten thousand, nagbibilang ako ng ten thousand, na nagbibilang ako ng ten thousand, nakakalokan ten thousand! Ah!
O sige, o pati kayo, sumakay na rin.
Ano?
Sumakay na rin kayo.
Ano ba to? Kidnap?
Hindi, iniimbitahan lang namin kayo.
Ha?
Where's the card?
Wala nang card card. Sige na, sakay na!
Card! Halika na, sumakay na tayo.
Ano ba?
Take it to the right again. And left. Right foot side, no arm.
Boss! Oh.
Narito na ho yung mga taong pinaimbita niyo.
Uy, papasukin mo, papasukin mo.
O, tuloy daw kayo.
Ay, nakakaloka!
Ano ba? Ano ba?
Ano ba yung
Ano ba? Eh, wala na ako ransom. Eh, lalo na ako. Probinsyano lang ako eh. Ano ba bayad ko? Titinda lang ako sa aking P J.
Mati nga lang. Teka, sino ang mastermind nito? Ikaw? Ikaw? Hindi ikaw. Hindi ka nakatabako. Ikaw. Hoy, mamang matanda.
Yeah, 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 yeah,
Hoy, ingat ka rin, ha, dahil isusumbong kita kay Erap!
Hoy, hoy, miss, miss, miss. Huwag mong ganunin si Don Sebastian, ha? Boss namin yan.
Ah, dyan, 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 dyan. Huwag ka nga magulo dyan. Mga panauhin ko ito eh. Sige, mag-sorry ka. Mag-sorry. Sorry.
Sorry ho.
Ah, este, ah, pinakumbida ko kayo, pinakuha ko kayo para pasalamatan kayo sa pagkakaligtas nyo sa aking buhay.
Niligtas? Eh, hindi naman tayo nagligtas.
Oh, bali wala ho yun. Kalimutan nyo na. Halika, halika, halika.
Oo
Uwi na tayo, halika na.
Sandali, sandali lang. Teka, sandali lang.
Ah.
Maaari sa inyo'y baliwala yan, pero sa akin, yan ay mahalaga.
Mahalaga?
Yung tiyan ko.
Ay, naku, ako nga eh. Sakit ng balakang ko noon. Hindi ko kaya, pero kinaya ko.
Ako, muntik na mabulag.
Eh, ako eh.
Yes,
Muntik na ako mapama. Mailigtas ng buhay nyo.
Eh, alam ko lahat yan. Kaya nga, pinag-iisipan ko kung ano ang nararapat kong ibigay sa inyong gantimpala.
Uy, gantimpala!
Ah, boss, nasiko mo rin ako sa...
Tama Tama na reklamo mo.
Gantimpala tayo.
Pupukpukin ko yung ulo mo eh.
Gantimpala!
Ah, este, ah...
O ano?
Aray, aray.
Ha? Ano?
Ang ganda niya eh.
Naku, talaga.
Aray.
Ah, bossing, ah, mukha ko yata nga naiwanan natin yung pinag-uusapan natin kanina. Yung tungkol ba dun sa
Gantimpala?
Ah, <laughs> pag-iisipan ko pang bagay na yan, ha? Okay?
Ah,
Jan, huwag kang tatayo-tayo lamang dyan. Jan!
Yes, sir.
Bakit hindi mo sila samahan sa ating mga guest room sa taas? At ibigay mo sa kanila ang lahat ng kanilang mga kailangan. At mamaya dyan, ay gusto ko silang makasalo sa isang hapunan.
Uy!
Yes, sir.
Ha?
Yan ha?
Tayo.
Narinig niyo yan dyan ha?
Narinig
Narinig mo yan, ha?
Halika na, halika na.
Pinalo ako.
Ay, pinalo.
Oh.
Pinalo ako.
Pinalo.
Pinalo, pinalo.
Namamaga.
Ah, Ah, dyan, dyan.
Ayan.
Mm.
Dito po tayo.
Ah, sige. Diyan tayo.
Ay! Sorry, sir.
Plastic.
Kung pera ang ibibigay ko sa inyo, <laughs> haha, ang pera ay madaling mawala. Ngunit kung magpapatuloy kayo sa inyong pag-aaral at makatatapos kayo sa inyong propesyon, tataglayin ninyo ang propesyon na yan habang buhay. At lahat ng pribilehyo ng aking mga apo ay ibibigay ko sa inyo.
Salamat ha.
Napakabait niyo ho naman pala talaga.
Ah, hindi. Okay lamang yan. Ah, yan ay pagtanaw lamang ng utang na loob sa pagkakaligtas niyo sa aking buhay. Ah, bueno, bueno. Kumain na tayo, ha? Ah, John, ano ginagawa mo dyan? Kakain na kami.
Yes, sir. Diyan lang kayo.
<laughs> Ah, mm, mm.
Ma'am.
Ah.
Ma'am. Ah?
Mm.
Ma'am, kayo.
Dito. Yan. Ito ang paborito ko kasing parte. Yan, dito. Okay? Doon.
Ah. Ah. Ah.
Eh?
Mm.
Ah. Thank you.
Thank you.